Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Si Darwin. Minsan na siyang nagbahagi ng kanyang kwentong kababalaghan sa atin. Isang batang lalaki raw ang nagpapahatid sa kanya sa gitna ng kakahuyan ng disoras ng gabi. Sino nga ba ang batang ito at dapat ba niya itong pagkatiwalaan? Magandang gabi. Ako si Lady Gracia. Sama-sama nating alamin ang kwento ng batang nagpapahatid dito sa Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Bale, ma'am, ako taga Zamboanga City ako. Trabaho ko kasi ah, sa isang parang hardware siya, ma'am. Yung sa akin kasi, di naman, di naman talaga ako naniniwala doon sa mga multo-multo na yan eh. Ang alam ko, yung mga ganyan, katang-isip lang man yan. Pero yung nangyari sa akin, nung isang gabi, pauwi ako. Nag-overtime kasi ako, mga limang oras, nakauwi ako ng alas onse ng gabi. Nakamotor ako, napansin ko yung bata umiiyak.
Biyernes, alas onse ng gabi. Habang nakamotor si Darwin para umuwi mula sa kanyang trabaho, bigla na lang siyang nakakita ng isang batang lalaki sa kakahuyan. Umiiyak ito. Nagtataka si Darwin kung paanong napadpad doon ang batang lalaki. Bata, anong ginagawa mo rito sa kakahuyan? Gabi na, baka hinahanap ka na ng mga magulang mo. Nag-aalalang tanong ni Darwin. Iniwan ako ng nanay ko rito eh. Hindi ko nga alam kung nasaan ako. Sumbong ng batang lalaki at saka ito tumigil sa pag-iyak. Nagmagandang loob si Darwin na ihatid ang batang lalaki. Umangkas ang batang lalaki sa motor at saka itinuro ang direksyon ng bahay nito. Kaya lang, napansin ni Darwin na parang umiikot-ikot lang sila sa parehas na lugar. Parang hindi sila nakakalayo. Bumabalik sila sa dating pwesto sa kakahuyan kung saan niya unang nakita ang batang lalaki. Ang sabi ng mga matatanda, kapag hindi ka raw makaalis sa iyong pwesto, pinaglalaruan ka raw ng mga engkanto.
Habang iniisip yun ni Darwin, narinig niya ang matinis na tawa ng batang lalaki mula sa kanyang likuran. Maya-maya pa'y inihinto na ni Darwin ang kanyang motor. Panay pa rin ang tawa ng batang lalaki. Parang naninigas na noon ang kamay ni Darwin sa takot. At nang mapansin iyon ng batang lalaki, tumigil na ito sa pagtawa. Baliktarin mo ang damit mo para hindi ka napaglaruan ng mga engkanto, bulong ng batang lalaki kay Darwin. Naalala ni Darwin na iyon ang bilin ng mga matatanda sa lugar nila sa Zamboanga. Baliktarin mo rin ang t-shirt mo, utos ni Darwin sa batang lalaki. Pero hindi ito sumunod. Ikaw lang naman kuya ang pinaglalaruan nila, sagot ng batang lalaki, sabay tawa. Binaliktad na ni Darwin ang kanyang suot na t-shirt at saka pinaandar na muli ang motor. Nagulat si Darwin nang mabilis na nilang narating ang bahay ng batang lalaki. Pero mas nagulat siya nang makitang malamansyon ang bahay ng batang lalaki na nasa gitna ng kakahuyan. Napakaganda ng bahay. Napupuno ng maraming ilaw at glamorosong hagdanan. Napakataas ng bahay na parang ang hirap abutin. Kapansin-pansin din ang isang higanting puno sa tabi nito. Biglang nakaramdam ng uhaw si Darwin. Bata, pwede bang makainom ng tubig sa bahay niyo? Tanong ni Darwin. Natutuyo na ang kanyang lalamunan. Umiling ang batang lalaki bilang pagtanggi at saka itinaboy na paalis si Darwin. Salamat kuya. Sa susunod ulit ha. Nakangiti at misteryosong sabi ng batang lalaki at saka ito kumaway kay Darwin para magpaalam.
Bago siya umalis, nilingon niyang muli ang batang lalaki. Pero nagtaka siya na bigla itong nawala. Hinanap niya sa paligid ang batang lalaki, pero hindi niya nakita. Maya-maya pa'y biglang namatay ang mga ilaw sa malaking bahay. Humangin ng malakas. Mas lalong natuyo ang lalamunan ni Darwin, kaya pinaharurot nito muli ang kanyang motor. Akala ni Darwin, iyon na ang huling pagkikita nila ng batang lalaki. Pero nagkamali siya.
Nung isang gabi din, banda mga alas diyes, na uwi ako, nandun naman yung bata, pero sa, hindi doon sa lugar, ma'am. Medyo sa unahan pa ng konti, nandun siya, nakatayo. Pero tumatawa siya. Parang may, may kausap siya na, o parang naglalaro, ganun.
Si Darwin nakakita ng isang batang umiiyak Biyernes, alas onse ng gabi sa gitna ng kakahuyan.
Yung sa akin kasi, di naman, di naman talaga ako naniniwala doon sa mga multo-multo na yan eh. Ang alam ko, yung mga ganyan, katang-isip lang man yan. Pero yung nangyari sa akin, nung isang gabi, pauwi ako. Nag-overtime kasi ako, mga limang oras, nakauwi ako ng alas onse ng gabi. Nakamotor ako, napansin ko yung bata umiiyak.
Nakakapagtakang bakit napunta doon ang batang ito. Ang batang lalaking ito, ang sabi niya, kaya raw siya nandoon ay dahil iniwan siya ng kanyang nanay sa kakahuyan. Akala ni Darwin, iyon ang huling beses na makikita niya at ihahatid niya ang batang lalaking ito. Nagulat na lamang siya nang banggitin niya na nakita niya ulit ang batang lalaking ito.
Nung isang gabi din, banda mga alas diyes, na uwi ako, nandun naman yung bata, pero sa, hindi doon sa lugar, ma'am. Medyo sa unahan pa ng konti, nandun siya, nakatayo. Pero tumatawa siya. Parang may, may kausap siya na, o parang naglalaro, ganun. Pumara din ako sa, ano, sa tabi niya. Sabi ko, oh, nandito ka na naman. Sabi niya, okay na ako kuya, sabi niya. Pero gusto ko umuwi, sabi niya. Ang kwan niya, oh, pagising daw niya, nandun daw siya sa lugar na yon.
Martes, alas diyes ng gabi. Muling nakita ni Darwin ang batang lalaki. Pero sa ibang parte naman ng kakahuyan. Hindi na ito umiiyak. Tumatawa na ito na akala mo may kausap at kalaro. Nakakaramdam man ng mali si Darwin pero mas nanaig ang kagustuhan niyang ihatid ito ulit. Kahit nakakapagtaka ang sinabi ng batang lalaki na nagising na lang daw siya at bigla na lang napunta sa parteng iyon ng kakahuyan. Halika na, ihahatid na ulit kita, sabi ni Darwin. At agad namang umangkas ang batang lalaki sa motor nung mga pagkakataong iyon, iba nang nararamdaman ni Darwin. Mabilis nang nilang narating ang malamansyong bahay ng batang lalaki. Hindi ka pinaglaruan ng mga engkanto ngayon, kuya. Nakangiting sabi ng batang lalaki nang makababa na ito sa motor ni Darwin. Muli na namang tinignan ni Darwin ang malamansyong bahay ng batang lalaki. May mga gusto siyang itanong pero parang may pumipigil sa kanyang gawin iyon. Napakaganda talaga ng bahay. Nakakahali ng lapitan. Pero pinagbawalan siya ng batang lalaki. Umalis ka na, kuya. Baka mamaya hindi ka na makauwi. Seryosong sabi ng batang lalaki at saka ito dahan-dahang kumaway kay Darwin. Kinilabutan si Darwin nang makitang blangko ang mukha ng batang lalaki habang kumakaway. Habang papalayo si Darwin, nakikita pa rin ito sa side mirror ng kanyang motor ang batang lalaki na kumakaway ng dahan-dahan. Blangko pa rin ang mukha. Kinilabutan si Darwin kaya pinaharurot niya ang motor para makaalis na sa kakahuyan na iyon. Kinabukasan, maaga itong nagising para magtanong-tanong sa mga nakatira malapit sa kakahuyan. Maswerteng meron siyang isang nakitang matandang lalaki na nakatira sa isang kubo.
Mukhang doon na tumanda ang matandang lalaki. Kaya tiwalang nagtanong si Darwin tungkol sa batang lalaki at sa malamansyon na bahay na nakita nito sa gitna ng kakahuyan.
Nagtanong ako doon, sabi ko, yung lugar na malapit doon, yung parang kapitbahay ba nila, sabi ko, kuya, sino ba yung nakatira doon? Parang yung bata lang nakikita ko doon. Tuwing inahatid ko siya, wala akong nakikita na ibang tao. Sabi nung, nung mama na napagtanungan ko, sabi niya, anong bata? Anong bahay? Kuya, sabi ko sa kanya, huwag mo ko lokohin. Dalawang beses ko na hinatid yung bata dyan. Sabi niya, ah, mukhang di tayo nagkakaintindihan. Sabi niya, wala naman bahay dyan, kuya eh.
Nakipagtalo pa si Darwin sa matandang lalaki dahil ayaw nitong paniwalaan ang sinasabi ni Darwin. At para mapatunayang tama siya, pinuntahan nga ni Darwin ang bahay ng batang lalaki. Nakahanda na noon ang cellphone niya para picturan ang bahay para ipakita sa matandang lalaki.
Di talaga ako kontento, ma'am. Sinubukan ko talaga na puntahan ulit yon. Pero araw. Totoo, totoo nga, ma'am, walang bahay doon. Ang nakikita ko doon, puno lang.
Sa unang pagkakataon, nakaramdam ng takot si Darwin. Lalo na nang makita niyang wala ang malamansyon na bahay sa gitna ng kakahuyan kung saan niya hinahatid ang batang lalaki. Naging bakanting lote na lang iyon at tanging ang higanting puno lang ang andoon. Umalis agad si Darwin sa kakahuyan para umuwi ng bahay. Habang tinutunton ang daan pauwi sa kanyang bahay, biglang naalala ni Darwin ang suot ng batang lalaki.
Yung unang beses hinatid ko siya at yun makalawa, ay yung pangalawa, yun ang yung damit niya, di nagbago, yun at yun pa rin. Pula na may may maliit na ano, bulaklak. Yung short niya ay kulay puti. Kulay white yung socks niya, tapos puti din yung sapatos.
Pulang t-shirt na may maliit na bulaklak, puting shorts, puting medyas at puting sapatos.
Hindi nagbago ang suot ng batang lalaki sa tuwing nagpapakita ito kay Darwin. Doon na niya napagtanto na hindi tao ang inihahatid niya. Pero ano ba ito? Para makahanap ng sagot, nagtanong-tanong si Darwin sa mga bahay malapit sa kakahuyan. Doon niya nalaman na meron ngang isang engkanto ang nagpapanggap na batang lalaki. Nagpapahatid daw ito sa mga ginagabi sa daan. Minsan, paglalaruan ka niya. Minsan, gusto niya lang ng kasama. At si Darwin ang napili niyang makasama. Kinilabutan si Darwin lalo na nung banggitin ng isang matandang babae roon na tuwing Martes at Biyernes ng gabi, nagpapakita ang engkantong nagpapanggap na batang lalaki. Iyon daw kasi ang malalakas na araw para sa mga nilalang sa dilim at ibang elemento. Mula nung nalaman ni Darwin na engkanto ang batang lalaki, hindi na ito nakatulog ng maayos sa gabi. Palagi na siyang binabangungot dala ng takot. Lagi niyang nakikita sa panaginip ang batang lalaki. Umiiyak habang hinahabol siya. Minsan pa'y napanaginipan niyang nasa loob daw siya ng mansyon sa gitna ng kakahuyan. Nakulong daw siya roon at hindi na makalabas. Nakayakap daw sa kanya ang batang lalaki. Tawa lang daw ito ng tawa. Hanggang sa bigla na lang itong nag-iba ng anyo. Bigla itong naging engkanto. Doon na nagising si Darwin. Kahit sobra na ang takot na nararamdaman niya, sinikap niya itong paglabanan. Hindi siya pwedeng magpatalo sa takot. Kaya nung sumapit ang Biyernes ng gabi, saktong alas onse, muli siyang dumaan sa kakahuyan para harapin ang engkantong nagpapanggap na batang lalaki.
Hindi naman siya nabigo. Nakita niya ang batang lalaki. Parehas pa rin ang suot nito. Pulang t-shirt na may maliit na bulaklak, puting shorts, puting medyas, at puting sapatos. Nakahiga ang batang lalaki sa lupa. Tumatawa at kumakanta pa. Nang makita nito si Darwin, agad itong bumangon sa pagkakahiga. Ngumiti ito at tumitig kay Darwin. Ilang gabi na kitang hinihintay, kuya. Ihatid mo na ako ulit. Pwede ka na rin pumasok sa bahay namin. Kinikilabutan man si Darwin ng mga oras na iyon pero hindi siya nagpadala sa takot. Nagdasal si Darwin para proteksyonan siya ng Diyos. At nang akmang aangkas na ang batang lalaki, bigla na lang pinaharurot ni Darwin ang motor. Nabigla, nagulat ang batang lalaki. Umiyak ito at sinubukang habulin si Darwin. Mabilis ang takbo ng batang lalaki. Halos maabutan na nito si Darwin dahil biglang bumagal ang takbo ng kanyang motor. Biglang tumawa ang batang lalaki at saka lumabas ang totoo nitong anyo. Takot na takot si Darwin pero ginabayan siya ng kanyang mga dasal. Hindi siya binigo ng Diyos. Makalipas ang ilang sandali, bumilis na muli ang takbo ng motor at tuluyan nang nawala ang engkanto.
Paalala lang yung takot kasi sa isip lang yan.
Mm.
Huwag nyo hayaan na manaig yung takot sa puso't isip niyo kasi yan kayo manghihina.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.